Tumaas ang bilang ng mga Pilipinong positibo na bubuti ang lagay ng kanilang pamumuhay sa loob ng isang taon. Lumabas ito sa pinakahuling survey na isinagawa ng Social Weather Stations. Ang sentro ng balita mula kay Mark Fetalco.
Nakararaming mga Pilipino ang naniniwalang bubuti ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa susunod na labing dalawang buwan. Sa survey na isinagawa ng Social Weather Stations, forty-six percent ng mga Pinoy ang nagsabing mas gaganda pa ang kanilang quality of life. forty-four percent ang nagsabing walang magiging pagbabago sa kasalukuyan nilang sitwasyon, habang lima porsyento ang nagsabing mas lalala pa ito. Excellent ang nakuhang net personal optimism score na forty-one, tatlong puntos itong mas mataas kumpara sa kaparehong survey noong Marso. Ayon sa S W S, dahil ito sa pagtaas ng puntos sa Visayas at Balance Luzon, kasama ang steady score sa Metro Manila at pagbaba sa Mindanao. Isinagawa ang survey mula June twenty-eight hanggang July one o bago ang ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kung saan inilahad dito ng punong ehekutibo ang mga hakbang at plano ng pamahalaan para isulong ang kapakanan ng bawat Pilipino.
Puspusan ang ating ginagawa upang pataasin ang produksyon ng ating ekonomiya. Pinapalago natin ang mga industriya, dinadagdagan natin ang mga infrastruktura upang mas mapabilis ang daloy ng mga produkto at ng serbisyo. Higit sa lahat, pinapalakas natin ang kakayahan ng mga mamamayan upang mag- mapaganda nila ang kanilang pamumuhay. Ito ang punot dulo ng ating Philippine Development Plan.
Sa ngayon, patuloy ang pag-arangkada ng iba't ibang mga programa ng pamahalaan na nakatuon sa pagpapabuti ng pamumuhay ng mga Pilipino. Kabilang na riyan ang pagpapatupad ng Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program ng D S W D, pagpapalakas sa sektor ng agrikultura para sa pagkamit ng ating inaasam na food security, at ang pambansang pabahay para sa Filipino Housing o four P H Program. Kumpiyansa ang pamahalaan na sa tulong ng mga ito at ng iba pang mga hakbang ay mababawasan ang bilang ng mga mahihirap na Pilipino. Mark Fetalco para sa Bayan.